Ito yung niya sa loob ng mga boss. Ito ng mga boss. So, kumusta sa inyo mga boss? Bali ito na yung hinihintay natin na deliver natin mga boss, yung pinadeliver natin na yung in-order natin mga boss. Bali kasabay pa to ng in-order natin na speed tester. So ito yung kasabayan niya. So, ito mga boss, oh. Yan. So, testing na, yan oh. Ito yung sinasabi ko nung nakaraan sa inyo na hintay natin. So okay rin yung mabigat siya mga boss, mabigat. So maganda siya, oh. Yan oh, mabigat. So okay siya gamitin. Tapos ito, yung nakaraan na to natin na ano, video natin. So mga so ito yung tube niya sa ganyan sa loob niya mga boss, oh. Tapos hanggang ano to mga boss, yung adjustment niya. Yan, ganyan. Yung adjustment niya is wala. Yan, oh. Yan. Tapos pwede pa siya ma-adjustan. Yan. Number 1. Number 1. Number 2. Wala na. Adjustment yan mga boss, ah. Yan, oh. Yan. Yan. Ganyan yung adjustment niya. So mahaba siya mga boss. Okay. Medyo mabigat siya. So mas maganda kasi pag yung iba kasi nito masyadong magaan. So ito yan mga boss, ganyan, oh. Set up natin. Yan. So ayos na ayos yung unit natin pag nakuha natin. So pakita ko lang sa inyo mga boss, i-tanggalin ko muna sa unit ko. So ito na mga boss yung unit natin, oh. Tapos ganyan yung mga boss, ah. Teka lang.
Kita nyo mga ano sa inyo mga yung yan, ganyan. So ito mga boss yung ano natin. Ito. Papalitan natin ito sa susunod. So hindi pa yan yung final niya na ano. Yung ganyan yan mga boss. Oh. Ganyan yung setup niya. So ganyan yung sa susunod mga boss. Yung ano natin. Ito mga boss, mas na yung ano natin. Ganyan sa susunod yung unit natin. Oh. Yan. Yan, so ganito yung setup niya sa susunod mga boss. Bali ito, papalitan natin ng katulad nito mga boss sa alloy niya. So ibahin natin ito mga boss. Bali nakapix na yan dito mga boss, assembly na. Tapos dito may ano rin dyan, yung sa guard niya. So ibahin natin ito mga boss. Ganyan setup niya. So ganyan yung gagawin natin sa sunod. So ayan mga boss, pinakita ko lang yung bagong dating natin na itong ano natin lalagay sa unit. So ayan mga boss, okay na yung ano natin, kompleto na. So ito na lang yung last natin na orderin mga boss. Yan. So abangan nyo na lang next video natin kasi gagawin natin yan. So maraming salamat ulit. Abangan nyo na lang susunod mga boss. So maraming salamat ulit sa panonood nyo. Ingat sa inyo lagi. God bless and good luck.